So yan guys. So ngayon magluluto kami ng sinigang at yung gagamitin namin mga ingredients, yung mga ingredients na nasa ref namin. So yan. So meron kami ditong manok and syempre meron ditong pechay. Ayan. Napakaganda pa ng pechay kaya pwedeng pwede pa yung isigang. Yan, hindi tayo kompleto ng gulay dahil ito yung mga ingredients na meron kami sa ref. So meron din kami ditong bawang, eh, sibuyas, bawang, kamatis at saka luya. So yung parang sinigang na luto namin, parang ano na rin, ang tawag dito, parang sinampalukan kasi maglalagay kami ng luya. Basta ganun kung ano yung nandun sa ref, yun ang ilalagay namin. Siyempre pampaasim, buti meron kaming ganito. Knorr Sinigang Mix Sampalok Original. So pwedeng pwede na yan. At syempre maglalagay din tayo dito ng sili. So ayan, ipe-prepare ko muna yung mga ingredients at pagka-prepare sa ating lutuin. So ito mga ka-taste buds, so lagay mo tayong mantika. Na-prepare ko na yung mga ingredients. Painitin muna natin yan, then magigisa tayo dyan. Ito mga ka-taste buds, gisa na natin to. So meron ditong sibuyas, bawang, kamatis at luya. Ayan. Kung napapansin niyo, pinino ko maigi yan. Yung luya at saka bawang para malasang malasa. Lagyan natin itong manok. So maglalagay muna ako ngayon ng patis. Diba? Napakasimple niya, no? Ilulutuin natin ito. Solid yan, pero napakasarap niya. Kaya muna natin na maluto-luto itong manok. Ayan, so ito naka five minutes na na pinakukuluan. Halu-haluin muna natin to para hindi manikit. Then, luto pa ulit natin to. Ayan, hindi muna natin lalagyan ng tubig. Pakakatasin muna natin maigi yan. Ayan, so ito mga ka-taste buds, maglalagay tayong tubig. Kung napapansin nyo, kumatas ng maigi yan. Pakukuluan naman natin yan. And then maglalagay muna tayo dito ng Knorr Beef Cube. Ayan, chicken yung ang ano natin, pinakakarne, pero beef cube yung nilalagay ko lagi dahil mas masarap talaga siya. Di ba? Pero syempre depende pa rin sa inyo. Pero kung hindi nyo pa nasusubukan yung ganyan, subukan nyo na. Pag magsisigang kayo, ayan, lagyan nyo ng Knorr Beef Cube. Ayan o, tingnan nyo, yung, yung iginis na natin maigi yung manok. Lumasang lumasa maigi yan. At tingnan nyo yung kulay ng naging tubig. Di ba? Oh, ganda. Pakuluin muna natin yan. So ito guys, maglalagay naman ako ng sili. Pagkalagay ng sili, hahaluin muna natin to. At ipagpapatuloy natin ang pagpapakulo. O, di ba? Ganda ng ano, ng itsura. Eh, pero sa puntong to, pwede na tayo maglagay dyan ng ano, ng pampaasim. Itong Knorr Sinigang Mix sa Sampalok Original. Ayan. Lagay natin to.
Kalahati muna yung nilagay ko. O, kaya nilagay ko na yung sili para yung sili maluto. Kasi napakasarap niyan kapag naluto yung sili. So ito mga ka-taste buds, kumukulo na. Oh. Ayan, oh. At yung sili, luto-luto na din. Ngayon naman, ilalagay na natin ang pechay. Hugasan nyo muna yan ha. Bago nyo ano, isahog. Yan, pwede natin haluin. Mabilis lang maluto yung pechay, pero lulutuin natin maigi yan kasi gusto namin luto sa gulay. Yung iba naman gusto nila half cook. Ayoko nang ganun. Yan. Lut-, paluto, lutuin natin maigi. Ito mga ka-taste buds, oh, luto na. Oh, ang ganda na ng kulay. Ganyan yung maganda. Diba? Ganyan kasimple. So ito yung mga natirang ingredients namin sa rep na pwede pang lutuin. Diba? Oh, nagawan pa natin ng paraan. Pwede natin tawagin tong sinigang na sinampalukan. O, diba? Kasi may luya eh. Kasi ang sinigang hindi nilalagyan ng luya yan. Ang sinampalukan ang nilalagyan ng luya. So i-mix na din natin kahit manok ang ginamit natin pampalasa dito is yung Knorr Beef Cube. Yan, pwedeng pwede din yan. Kaya kung hindi nyo pa nasubukan yung ganyan luto, eh, subukan nyo na rin. Kung gusto nyo na mas maanghang, pigain nyo na kaagad yung sili. Kasi yung sili na nilagay ko dito, hindi ko muna piniga. Pero goods na goods na rin yan. Subukan nyo na rin yan.